Sama-sama tayong magiging saksi! Itinanggi ni dating presidential spokesman Harry Roque ang mga ulat na naaresto siya sa The Netherlands. Sabi pa ni Roque, may biyahe siya patungong Austria. Pero ayon sa Department of Justice, hindi na siya dapat makabiyahe matapos kanselahin ng D F A ang kanyang pasaporte. Saksi si Joseph Morong.
Sa pananaw ng Department of Justice, maituturing ng fugitive o pugante si dating presidential spokesman Harry Roque. Isa si Roque sa mga nahaharap sa kasong qualified human trafficking kaugnay sa Pogo na Lucky South ninety-nine sa Porac, Pampanga. Hiniling na ng gobyerno na mailagay sa Interpol Red Notice si Roque para sa pag-aresto rito. Kahapon, isinapubliko ang utos ng Pasig R T C Branch one five seven na kanselahin ang kanyang passport. Sa Facebook Live ni Roque kahapon,
Uh, meron pa po akong fifteen ar- araw para mag-file ng motion for reconsideration at magfa-file po ako ng motion for reconsideration.
dagdag ni Roque, hindi siya pwedeng arestuhin dahil nag-a-apply siya ng political asylum sa The Netherlands.
Ang paghingi po ng asylum ay karapatang pantao. That is a justifiable means po of why I am uh, away from jurisdiction of the Philippines. Wala pong ebidensya na ako'y nag-recruit ng kahit sino para pagsamantalahan ang kanilang trabaho.
Pero sa anunsyo ng D F A kanina, kinansela na ang passport ni Roque, kinatawan ng Lucky South ninety-nine na si Cassandra Ong at tatlong iba pa.
Our understanding of the passport law is that if there's a court order declaring the passport holder as a fugitive, the D F A can take action and implement the order.
Itinanggi rin ni Roque ang mga lumabas na ulat na inaresto siya sa The Netherlands. Sabi ni Roque, may flight siya ngayong araw patungo sa Vienna, Austria. Nang tanungin kung posible nga ba makabiyahe si Roque dahil kanselado na ang pasaporte nito, sabi ng D O J hindi raw ito posible kung wala siyang valid passport. At pwede siyang hulihin ng immigration authorities at maaaring ma-detain ng anumang bansa kung gawin niya ito. Ang D I L G wala ring natanggap na opisyal na komunikasyon na kumukumpirma sa pag-aresto kay Roque. Tingin ng D O J walang basehan ang paghingi niya ng asylum.
At the end of the day, he has to demonstrate and establish to the authorities na he is being persecuted here. There is no persecution, but he is evading prosecution.
Ayon sa D O J, nag-alok sila ng isang milyong pisong pabuya para sa impormasyong makatutulong upang maaresto si Cassandra Ong.
We confirm that we're having difficulty, precisely, di ba? The reward is basically crowdsourcing to. With the current information we have, we don't have enough. Batid naman po natin sa nakalipas, may kakayanan na umikot, Gumalaw, makalabas at pumasok ng Pilipinas na hindi, hindi, hindi natutukoy.
Ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o P A O C, huling natrack si Ong sa Japan sa unang bahagi ng taon. Nasa red notice na rin umano ng Interpol si Ong, nangangahulugang tutulong ito sa pag-aresto sa kanya. Pero sabi ng D O J, walang record na lumabas si Ong sa bansa.
Baka nag-backdoor. Isa po siya talaga dun sa principal, no? Isa siya dun sa um, uh, may malalim na kaalaman sa kasong nangyari. Di ba? At uh, tulad ng sinabi ko, kaya rin tayo nag-o-offer ng reward, kulang pa ang aming impormasyon.
Sa isang pahayag, sinabi ng abogado ni Ong na diversionary tactic umano ang hakbang ng D O J. Para sa G M A Integrated News, ako si Joseph Morong, ang inyong saksi.
Nawalan po ng tirahan ng ilang residente dulot ng paghagupit ng bagyong Verbena sa Bacolod City. At sa Negros Oriental, nawawala ang isang senior citizen matapos mahulog sa ilog. Saksi live, si Eileen Pedreso ng G M A Regional T V. Eileen?
Pia, hindi pa nga nakakabangon sa pananalasa ng Bagyo Tino, muli na namang binaha ang Bacolod City kaninang umaga. Ang mga kabahayan hindi lang pinasok, kundi inanod ng rumaragasang tubig baha. Natumba ang motoristang ito habang tinatawid ang rumaragasang tubig sa Barangay Buenavista sa Guihulngan City, Negros Oriental. Umapaw ang spillway sa lugar, kaya tulong-tulong ang mga residenteng makadaan sa mga binahang kalsada. Sa Barangay Pakwan sa Libertad, napasigaw ang babaeng ito nang masaksihan ang pagkahulog ng ama sa rumaragasang ilog kahapon. Natangay ng tubig ang animnapu't isang taong gulang niyang ama habang tumatawid sa umapaw na spillway kahapon. Ayon sa kanyang anak, namumulot ang ama ng panggatong nang matangay ng rumaragasang ilog. Di pa rin siya nahahanap. Binaha rin ng ilang kalsada sa Canlaon City. Umapaw ang ilog sa Binalbagan Bridge, kaya inabot ng tubig ang ilang bahay. Nauna namang nagpatupad ng preemptive evacuation ang lokal na pamahalaan. Umapaw rin ang ilog ng Barangay Arribasore sa bayan ng Mabinay, kaya di madaanan ng spillway. Binaha rin ang ilang bahay at ang National Road sa Tanjay. Baha at landslide din ang naminsala sa Valle Hermoso. Dahil sa bagyong Verbena, ganito kalakas ang ragasan ng baha sa Barangay Madalagan sa Bacolod City. Nagmistulang ilog ang mga kalsada sa Purok Carvic kaninang alas siyete ng umaga. Abot baywang ang tubig sa loob ng ilang bahay.
Sa lakas ng agos ng tubig, natangay ang bahay na ito mula sa Barangay Villamonte papuntang Barangay forty-one. Ayon kay Hughes Cooper Kenneth Ragoro, nakalabas naman ang mga nakatira sa bahay bago ito anurin. Sa Barangay thirty-nine, napaakyat sa bubong ang ilang residente. Ganyan din ang sitwasyon ng mga taga-barangay Singkang Airport. Lampas tao ang tubig sa ilang bahagi ng barangay kaya gumamit ng rubber boat ang mga rescuer ng Red Cross. Maingat na inalalayan ang mga residenteng nasa bubong dahil malapit na sa mga kawad ng kuryente. May mga bahay ring inanod ng baha sa Barangay forty.
Masakit eh. Mm. Kay bisan isa wala gid kami may na ano hawas gitinan balay namon. Ang mga bayo, gamit, lamisa, bangko, electric fan, tanan-tanan wala gid bilin bisan isa.
Agad nagsagawa ng rescue operations ang L G U kasama ang B F P. Mabilis ding tumaas ang tubig sa Barangay Banago kaya nagsagawa ng rescue operations doon ang Coast Guard. dalawampu't anim na barangay sa buong lungsod ang binaha mula kahapon hanggang kaninang umaga. Mahigit siyam na raang pamilya ang lumikas ayon sa L G U. Ang ilang taga-barangay Singkang sa simbahan muna tumuloy.
Wala, batian ka pangadaan. Sakit pa ako mga tiil, di ko tindog. Halin sa balay ginahulay ka pamahaw kabataan. Ay pa kami kaong ay, ay kami tiga.
Siyempre, eh, kasubo eh, way pagani nag-abot ang ayuda Santino, lain naman nga bagyo ang nag-abot.
Binaha naman ang ilang pangunahing kalsada sa Iloilo City. Sa Huervana Street sa La Paz, sinuong ng ilang residente ang baha para makauwi mula sa trabaho.
Expected naman nga gabaha, ma di permit tag-ulan.
Ang ilang papasok pa lang sa trabaho, matagal naghintay ng masasakyan dahil kaunti lang ang mga jeep na bumiyahe.
Budlay man eh, kay wala ka ano bala ang service. Eh, kung ma-commute ka, te, budlay ka man, magulat ka jeep. Eh, para man sa pamilya eh. Ah, pangadlaw-adlaw man eh.
May mga lumikas din sa baha sa Barangay Lopez Jaena Norte. Tumaas din ang level ng tubig sa ilang creek sa lungsod. Suspendido pa rin ang mga biyahe ng ilang sakayang pandagat sa ilang pantalan sa Western Visayas. Ayon sa Philippine Coast Guard, stranded ang siyam na raang pasahero at halos apat na raang rolling cargo. Sa Dumangas Port, humaba pa ang pila ng mga stranded na cargo truck. Pia, may pabugso-bugsong ulan pa rin na nararanasan dito sa Bacolod City, kaya nakaalerto ang C D R R M O lalo na sa mga flood-prone areas. Paalala ng L G U na lumikas na ng maaga, lalo na ang mga nakatira malapit sa ilog at dagat na hindi pa rin nakapag-evacuate sa mga oras na ito. Mula dito sa Bacolod City, ako si Eileen Pedreso ng G M A Regional T V, ang inyong saksi.
Mga kapuso, lumakas at naging tropical storm ang bagyong Verbena. Inaasahan itong muling maglandfall sa hilagang bahagi ng Palawan ngayong gabi. Nakataas ang signal number two sa Calamian Islands at dulong hilagang bahagi ng mainland Palawan. Signal number one naman sa Occidental Mindoro, Oriental Mindoro at timog na bahagi ng Romblon. Pati na po sa hilaga at gitnang bahagi ng Palawan, kabilang ang Cuyo at Cagayancillo Islands. Gayon din sa Antique at sa hilagang kanlurang bahagi ng Aklan.
Huling namataan ang sentro ng bagyo sa ibabaw ng dagat sa Linapacan, Palawan. Kumikilos po ito pahilagang kanluran at posible ang malalakas na ulan hanggang bukas ng hapon sa Occidental Mindoro, Oriental Mindoro at Palawan. Gayon din po sa Marinduque, Romblon, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Aklan at Antique. Shear line naman ang magpapaulan sa Apayao, Cagayan, Isabela, Aurora at Quezon. Pati na rin po sa Kalinga, Mountain Province, Ifugao, Nueva Vizcaya, Quirino, Bulacan, Metro Manila, Rizal, Cavite, Laguna at Batangas. Ginunita ng Embahada ng State of Palestine ang International Day of Solidarity with the Palestinian People. At sa akin pong panayam kay Palestinian Ambassador Munir Anastas, umaasa po siyang maninindigan ng ibang bansa tulad po ng Pilipinas para matigil na ang karahasan sa Palestine. Ating saksihan. Sa paggunita ng International Day of Solidarity with the Palestinian People, inaalala ang Resolution one eighty-one o Partition Plan na inaprobahan ng United Nations noong nineteen forty-seven para isulong ang pagtatatag ng two-state solution o isang Arab state at isang Jewish state sa Palestine. Binuo ang Partition Plan bilang solusyon noon sa hidwaan sa pagitan ng Arab at Jewish population ng Palestine na nasa ilalim pa noon ng mandato ng Britanya.
It is the first time ever that uh, Palestine celebrates these two events in the Philippines, which means since the opening of our embassy here, uh, we didn't celebrate uh, the uh, National Day or the International Day of Solidarity. This is the first time.
Noong nakaraang linggo lang, inaprubahan ng U N Security Council ang resolusyon ng Amerika na nag-endorso sa twenty-point plan ni U S President Donald Trump para sa Gaza. Kabilang ang pagbuo ng tinatawag na Board of Peace at International Stabilization Force. Hindi pa malinaw ang ibang detalye ng peace plan, pati na ang implementasyon nito.
The most important thing for us in this plan was uh, the end of the genocide, of killing the, of killing uh, our people in Gaza, and allowing uh, the humanitarian aid, which means ending also the starvation, the famine uh, in Gaza. These were essential for us. Now, for the rest, it remains discussable, of course.
Sa isang opisyal na pahayag, sinabi naman ng Israel na naniniwala silang makakatulong ang peace plan sa pagkamit ng kapayapaan at prosperidad sa rehiyon. Umaasa naman si Ambassador Anastas na maninindigan ang ibang bansa tulad ng Pilipinas para matigil na ang karahasan sa Palestine. Mailap ang pangmatagalang kapayapaan sa pagitan ng Israel at Palestine, pero umaasa ang dalawang partido na makakamit din nila ito matapos ang mahabang panahon.
Mapapanood at mapapakinggan po ang aking buong panayam ngayong Sabado sa Power Talks with Pia Arcangel sa Spotify, Apple Podcasts at sa lahat po ng streaming platform ng G M A Integrated News. Samantala, kinestyon ni Senador Ping Lacson ang pagtaas umano ng pondo ng Assistance to Individuals in Crisis Situations tuwing taon ng eleksyon. Dalawang distrito sa Davao City ang nakakuha ng pinakamalaking pondo para rito ngayong taon. Saksi si Jonathan Andal.
Billion pesos from the House uh, G A B level.
Sa deliberasyon ng plenaryo sa Senado sa budget ng D S W D, tanong ni Senator Ping Lacson, bakit daw tuwing may eleksyon tumataas ang pondo ng ayudang Assistance to Individuals in Crisis
And I would say this is a very to be handled by the D S W D, you know, uh,
Parang nahihirapan po, Mister President.
Situations o A I C S? Ang A I C S ay isang social welfare program ng D S W D na nagbibigay ng medical assistance, burial, transportation, education, food or financial assistance sa mga kwalipikadong individual.
Baka may overlapping and worse, baka may double.
Sabi ni Lacson, ang twenty-three point six billion na pondo ng A I C S noong twenty twenty-one tumalon sa thirty-nine point eight billion noong twenty twenty-two na election year.
May overlap na may doble pa sa isang individual or certain group of individual.
Bumaba sa thirty-six point eight billion noong twenty twenty-three, bumaba ulit sa thirty-four point three billion noong twenty twenty-four.
And mamaya may papakita akong case study, not, not necessarily case
Pero ngayong twenty twenty-five na election year ulit, lumobo na naman ang A I C S sa forty-four point four billion pesos.
Ginagamit ito sa politika, not really intended na tulungan yung talaga nangangailangan. So hindi ito driven ng needs, kundi driven ng politics.
Baka maraming legislators na nagre-request pag election year, di ko alam, no? Baka ganon, baka ganon ang nangyayari.
That's exactly my point, Mister President. Noon, first district, Cagayan second district, Cagayan third district.
Ayon kay Lacson, ngayong twenty twenty-five, ang pinakamalaking nakakuha ng pondo ng A I C S ay ang Davao City, first at second District, habang ang may pinakamaliit na A I C S funds ay sa Sulu, first at second District.
Ang tanong ko, anong crisis meron sa Davao City na wala sa Sulu?
Let's be clear, the crisis referred to in A I C S are personal crisis. When we speak of these areas, um, I would say, Mister President, all over the country, there are families in crisis, personal crisis.
So the
Ang kapatid ni Vice President Sara Duterte na si Representative Paolo Duterte ang nanalo noong eleksyon twenty twenty-five sa Davao City first District, habang ang pamangkin niyang si Representative Omar Duterte ang nanalo sa second District. Pero sabi ng Vice Presidente, nagamit daw talaga ang A I C S para pondohan umano ang mga congressional candidate ni dating House Speaker Martin Romualdez.
Dito makikita natin na ginamit ang A I C S para sa politika. Ginamit nila ang A I C S to fund uh, congressional candidates that were backed up by Speaker uh, Martin Romualdez.
Sinusubukan pa namin kunin ang panig ni Romualdez. Hiling naman ng bise, tignan din kung magkano ang nakuhang pondo ng A I C S sa iba pang congressional district na may kongresistang pumirma sa impeachment complaint laban sa kanya.
Meron ng congressman na nagsabi, di ba, na yung budget ginamit para bayaran sila, para pumirma uh, sa impeachment. Hindi lang sa flood control projects o hard projects, meron ding binigay galing sa soft uh, projects tulad ng A I C S.
Ang payo ni Senator Lacson sa mga taga-D S W D, huwag nang hayaan ang mga politiko na manghimasok sa mga pamimigay ng ayuda ng ahensya. Para sa G M A Integrated News, ako si Jonathan Andal, ang inyong saksi.
Kinilala po ng Climate Change Commission o C C C ang G M A Network at G M A Integrated News para sa naging papel nito sa pagpapalaganap ng mahalagang impormasyon tungkol sa nagbabagong klima. Tinalakay ang mga napapanahong issue kaugnay ng climate change sa pamamagitan ng special series ng G M A Integrated News na Banta ng Nagbabagong Klima. Pumirma rin ang G M A Integrated News sa Commitment Wall para protektahan ang kalikasan at patuloy na labanan ang climate change. Bukod po sa G M A Network, kinilala rin ang iba pang institusyon na may mahalagang kontribusyon para labanan ang banta ng nagbabagong klima. Ayon kay C C C Vice Chairperson at Executive Director Robert Borje, patunay ito sa matibay at sama-samang aksyon mula sa iba't ibang sektor ng lipunan. Mga kapuso, isang buwan na lang, Pasko na, kaya kaliwat kanan na ang Christmas display, hindi na po sa Pilipinas, kundi maging sa iba pang panig ng mundo. Ating saksihan.
Hindi lang mga bulaklak at halaman, kundi sangkatutak na Christmas lights ang palamuti sa harding ito sa Calasiao, Pangasinan. May Korean feels pa dahil sa mga lantern na nakasabit sa mga puno. twenty twenty-one, nang buksan ng mga may-ari ng hardin ang kanilang bakuran sa publiko. Libre ang pagbisita.
Yung Christmas garden na to is, it, it began many years ago. So, it was originally my grandmother's yung, uh, siya yung may alam nito talaga. Uh, she loves decorating and always love spreading happiness.
Ang ibang bisita dumayo pa mula sa ibang bahagi ng Pangasinan.
Napapa-wow po, wow po sa ganda. <laughs> Opo, kasi po hindi po namin ex- in-expect na ganito po yung mad- ano namin.
Habang papalapit ang Disyembre, parami na ng parami ang mga Christmas lighting at display hindi lang sa Pilipinas, kundi maging sa ibang bahagi ng mundo, gaya sa Lisbon, Portugal, Paris, France, Barcelona, Spain, at London, U K.
Sa Dortmund, Germany, ipinagmamalaki ang kanilang higanteng Christmas tree na forty-five meters ang taas. Gawa raw ito sa one thousand two hundred red spruce trees, may bigat na forty tons at pinailawan ng mahigit one hundred thirty-eight thousand L E D lights. Ang anghel sa tuktok nito may taas na apat na metro. Ayon sa kanilang lokal na pamahalaan, ito na ang pinakamataas na Christmas tree na gawa sa mga totoong puno. Bagamat wala pang nagkukumpirmang organisasyon kung nakamit ang kanilang giant Christmas tree ng bagong world record. Para sa G M A Integrated News, ako po si J P Soriano, ang inyong saksi.
Salamat po sa inyong pagsaksi. Ako po si Pia Arcangel para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan. Mula po sa G M A Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Hanggang bukas, sama-sama po tayong magiging saksi! Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.